Bumiyahe na ang DonBelle papuntang Milan. Grabe, napakasipag talaga nila. After nilang nag-shoot kahapon, diretso agad sa airport kanina. Excited na ba ang lahat sa mga behind the scene ng DonBelle sa Milan? Lalo na ang mga ginawa ni Donny sa Las Vegas noon na may pa-flowers kay Belle at may pa-holding hands pa. At syempre, inaabangan din ng lahat kung ano ang magiging performance nila doon. At meron din silang pa-meet and greet sa kanilang mga fans sa Milan. At kasama rin nila sa airport sina Darren Espanto, Darla and Zsa Zsa Padilla at Regine Velasquez at Piolo Pascual. At may post si Kim Chiu, talagang makikita mo na magkatabi sa upuan ang DonBelle. While si Donny ay natutulog, si Belle naman ay nasa tabi niya lang. Grabe talaga ang kanilang outfit, talagang matchy-matchy, pero abangan natin ang mga isusuot nila sa Milan. Kaya sabi ng mga netizen, napakasarap lahat ng gising ng mga DonBelle fans dahil ang bungad ng umaga ay may maagang ayuda.